Taba na rin ang tino.
Mm-mm.
Wow! Sarap. Kung sayang guys yung patani, konti lang napitas na.
What's up mga ka-dragon? Yan, for today's video, nandito naman po kami sa, always, sa kubo. <laughs> Siyempre, yung ginawa namin nung nakaraan, yun uli.
Paulit-ulit.
<laughs> Joke lang.
<laughs> Anong gagawin natin?
Magpipitas kami ng sitaw.
Lagi kaming may sitaw, marami ng bunga.
Yes, kasi nga, oo. Ang tataba na kasi, sayang naman kung hindi namin harvestin.
Oo.
Kailangan naman na bibili naman kami ng ano,
Ng sitaw.
Pang ulam.
ng ulam.
Ulam.
Eh, meron namang pwedeng pitasin dito.
Meron kaming patani.
So, mamayang hapon din, ano, maglilinis, ganun na naman.
Ganun pa rin.
Kasi, ang tataas na naman ng mga damo. Tsaka, bukas guys, uh, magpapabunot din kami ng punla.
Bunot.
So, ano na naman, taniman na naman guys.
It's taniman time!
Pinagraraap manan.
Magsalog na naman kami, guys.
Parang kailan lang. Sana ngayong ano, ngayong tag-araw maganda na ang ani kasi nung tag-ulan bagsak ang ani ni Master Dragon.
Makabawi.
So sana ngayon uh, maganda-ganda ang ani natin.
Madoble. Madoble na. Kaya nga
Makabawi-bawi man lang.
Kaya nga.
makabawi.
So ayun mga ka-dragon, sa mga hindi pa po nakapalo sa ating Facebook page, pakipollow nyo po Dragon Fruit Ladies Official at sa isa nating YouTube channel, D F L Sisters.
Ang D F L Sisters.
Ayan, thank you so much. Let's go!
Let's go!
Go!
Pitasan na!
Bulaklak.
<laughs> Katalungan na.
Kunin na natin ito. Wala na siyang kasamang nahuli.
Yung pa sa baba.
Ayun guys, may harvest na naman tayong saging dito. Tamang-tama dahil yung napitas natin dito ay ano na, ubos na. May natira pa rin naman pero konti na lang.
Lagayin ko muna na. Ko naubos yung abot natin.
Bilas pala puro bitasan na.
Ay, ay, ay.
Alala. Yung dalawa yan?
Ha?
Ito pa?
Oo.
Iusod mo.
Ay!
Ah! Lakad D J!
Ay! Yo.
Ano to? Ba't parang direct man to? May tanim nila dito.
Ba eh?
Putulin mo raw yung katawan, sabi ng Tipasay ay Antiligaya.
Bakit? Hindi na
Aywan ko sa pamahiin ng Antiligaya.
May kinakaya man talaga may ina.
May isa pa oh.
Ay, ako kaya to?
Kasi pag magbunga ng mga tordan na to.
Kaya nga.
Nakarami na tayo dito eh.
Ha? Hindi eh. Sabi na. Ay. Yan na to. Ang dami na naman natin pastong saging.
Hmm.
Oh, diba?
Favorite yan guys ni Yang Yang. Banana.
Favorite ng mga adventure. Sino sino ito?
Mas gusto na yan yan to kaysa yung saba.
Ni, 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 ni.
Ayan, meron ulit tayong ano, panibago tsaka yung doon banda. Wala, parang matigas na rin yung J.
Saan?
Ayun o.
Ito?
Ito, hindi pa pwede ta. Dalawa? Ah.
Oo.
Ito, hindi pa ta.
Yung iba matanda na, yung iba bata pa. Kaya nga, hindi nagsabay.
Ayun guys, may nakawil daw si Auntie Pasing na ano. Malaking tilapia. Wow, nice.
Nay,
Panghalo natin sa ano, gulay.
Nalian ko na nga lang ito, oh.
Taba na rin ang tino.
Mm. Paano kidi? Wisi-wisi na kinangarabo ko. Mm. Mm. Mo.
Kunti na lang yung ganyang malalaki.
Mm.
Kabis magbabaw ng tubig ng palaisdaan, no? Nung isang araw, pinatubigan lang to eh. Sobrang init kasi.
Yan mga ka-dragon, ito na yung nakawil ng antipasing. Tapos guys, tignan nyo yung mga kasamahan ko. Ayan oh, sarap buhay oh. Mga nakauldag.
Hi guys.
Nagkwato panahon na may makapa.
<laughs> May nakataas pa ng damit dyan oh.
Makapaturog.
<laughs>
Makapaturo ka sa panahon na, guys.
Barog.
Oh, sexy oh.
Makapaturaw. Para masaya tayo.
Ah, birthday mo na, te. Birthday na ni Auntie.
Ah.
Happy birthday.
Oh, thank you. Sana may ayuda ako.
Anong handa mo?
<laughs> Kay Ping.
Tama eh.
Sana may blessing ako.
Blessing.
Oo ah.
Si J D daw maganda sa'yo. Handaan mo daw J D si Lola Ligaya.
Short to go.
Ayan guys, syempre paggulay si Auntie Pasing dyan. Si Auntie Pasing ang naka-in charge.
Kamay na yung pa. Okra, galing maluto.
Pag-okra na ito sila. Hindi pwede lagyan ng dahon ng malunggay.
Aray, sarap ng ating ulam. Yum, yum, yum na naman.
Pero ang kulang pa,
Kahit paulit-ulit yung ganyan ulam namin guys, di kami magsasawa.
walang kamatis.
Yan, lagyan din daw ni Gigi ng dahon ng malunggay.
Pwede na to. Ganun din ko lang lang. Wala, ugasan ko to.
Parang napapaulan.
May bagyo ba? Sino nagsabi sa akin kanina? Ikaw, di ba? Madaling araw, yung sabay tayo.
Sabi ni Dory kagabi sa gawain.
Try natin testing.
Wow! Sarap. Kung sayang guys yung patani, konti lang napitas na.
Ba, sa papaano naman.
Natang manin guys.
Sabi ko sa'yo.
Ayan guys, dahil nakasale daw ang kwan ngayon, Shopee kaskada Lazada dahil twelve twelve.
twelve twelve.
Ayan,
Ito.
Yan ang pangalawa kanina.
mag-order daw si Auntie Ligaya ng gamit ng kanyang apo na ano, working table, ay study table.
Hindi itim yan.
Ito, ito, ito.
Kaya busy sila mag,
Yan.
Ito yung gray.
ano,
Hanapin ko yung gray.
busy sila magdot-dot ng cellphone.
Gray. Oh, ito oh.
Hmm. Siguro.
Di ba ito yan?
Agano ko na, di Gawin na.
Gimas ang George.
Ingat tayo, George.
Nagimasan manganan.
Kami di nag-imaker Manila
Hala, parang ano ko,
Eh.
Peter.
namiss ko yung gulay.
Kadami.
Samantalang halos araw-araw na tayong nagagulay, pero wala
Kami sa luto
Hindi
pa rin.
eh.
masasawa.
Kung gulay.
Diba?
Ayan guys, meron tayong kamoting kahoy dito.
Nung linggo, kadaming mga estudyante sa bahay, doon sila nagkain.
Ito yung ipapamerienda natin bukas. Sana hindi pa ito masira. Gawin nating maruya tong saba.
Mangan pa sila ng wow, pansit canton.
Tapos ilaga natin to. Ang sarap.
Hmm. Tama na yun.
Ama, salamat po sa mga biyayang pinagkakaloob niyo sa amin sa araw-araw.
Opo.
Magad po na ito lakas sa paglilingkod sa aming hinihiling po namin lahat sa Panginoon Kristo. Amen.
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 Kain tayo
Kain tayo
Kain tayo mga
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 ka-dragon.
ka-dragon!
ka-dragon!
Ka-dragon.
Aray, sarap.
Kain tayo.
Sarap na naman ang ulam namin.
Sitaw-sitaw lang.
Magkakahiyaan pa.
Alang tito. Ito, yung tabo.
Ba't ganito oh, yung kwan?
Yung talba, oo.
Tas ganunin na lang.
Lusin mo na.
Oo, para may kwa.
Ngayon ko lang na ano to ah.
Hmm?
Experience.
Panay ganyan, bago lagyan mo lang,
Ano guys?
Nung kaming ganyan.
magpakulo ka ng tubig. Lagyan mo ng asin, bago bitsin.
Naggatalon yung ano.
Ano yung sabaw guys?
Sarap.
Wala nang sabaw dun guys, naubos.
Marami pa doon guys.
Kasi yung sabi nyo na.
Isang ko ilagay ay. Pakita natin kasi nila.
Oo, pakita mong ganun talaga tayo. <laughs>
Hmm.
Okay.
Parang nilaga.
Hindi, nung, nung nahihilo ako ganyan pagluto ko.
Ako din, pag nahihilo ako, nakakaramdam ako ng hilo, naglaluto na ako ng malunggay, lagyan mo ng magic sarap lang, kunting bagoong, ganun.
Yan. Asin.
Sabawan mo pa?
Ako wala.
Hmm.
Ako wala akong bagoong. Basta asin lang.
Saan yung takip ante?
Ay doon, magbingi lang ako dito ng sabaw na.
Mm, sarap. Masarap talaga pag bagong pitas. Manamis-namis.
Juan, di mo maraman ang kandidati utong may mula ah. Awa, agawid kanta makaraman na nato utong.
Hmm.
Ang dami niyang papaya doon.
Naggagat ka mga mula. Di ka maraman ah.
Hmm, sarap.
Ano, pulot.
Nakakamiss yung lidog.
Parang may mm.
Kaya nga, namiss namin laddag.
Parang masarap itong kamote ah.
Sabi namin kay Kuya Efren kanina eh. Kuya Efren, may laddag.
Hmm, mag-spray na sila.
Na-sprayhan na.
Nag-spray na.
Sabi namin magkuha siya at bilhin namin eh. Hindi, hindi man daw siya nakakuha.
Hindi mo nagkuha nila nung kuha.
Nabisi sila kaya hindi nakakuha.
Masarap ito, lagyan ng kuwan, mantika.
Si mantika. Mantika boy.
Hmm.
Sa, Ro- sa Robinson, masarap ang kuwan.
Sarap eh.
Si Kwanda, may tindang manok.
Chicken joy.
one eighty daw.
Sa men?
Oo, bago si Sean daw, marami.
Hmm.
Hmm.
Nagapaw siya sa forty-five minutes.
Hmm.
Tamis tong kamote.
Sarap magkain.
Mm, kung okra.
Paulit ulit ako, no?
Hindi, sarap talaga.
Mm.
Sarap ng luto ng timasin.
Diba, sabi niya, hindi ako nag-ulam ng kanya. Kunti. Nakatikim lang ako kunti.
Si Auntie Ligaya sabi niya, oh, ba't pag sa bahay hindi ako makakain ng ganito? Kakapsot daw siya. Tsaka pag gulay, ayaw niya pag sa bahay nila. Pero pag dito daw, karami niyang nakakain lagi.
Pag dito na, nakakaulam pa siya ng gulay.
Paano may ray-ray pa.
Mm.
Diba, talagang
Kasi hindi niya kasabay magkain yung asawa niya.
Kasabay niya din yung pada niyang di kaulam ng gulay.
Mm.
Ito na.
hmm, kasama ko ang mga apo ko.
Sarap tong malunggay eh.
Agdigsun tayo, agdigsun tala manok no bartawon na, umikami babaw.
Kasarap.
Ewan ko ka di parte ah.
Hmm?
Amo bababaw. Kamu ito.
Kapag binasik to, no?
Hmm. Dito ng shoot ko kay Pam. Laba.
Hmm? Hindi man kumuha.
Hmm.
Chicken. Tocino. Kain.
Kain tayo, Ate Loida. Sabayan mo kami sa aming ano, in-abroad. Gamit na daw ni Ate Loida yung ganitong ano, pagkain.
Gulay-gulay.
Pag nagbakasyon po kayo, sawa po kayo nito.
Siyempre,
Kahit si Mirle, ginasabi niya eh.
lalo na yung mga kwan sa ibang bansa.
Hindi.
Mm. Mga miss na miss nila yung mga ganitong luto.
Ba't walang mga sitaw din daw?
Meron din, pero hindi na,
Meron, kaso iba talaga ang kwan.
Walang bagoong.
ano, hindi, sa grocery mo na nabibili, hindi, parang hindi na siya fresh.
Mm.
Mas masarap talaga kung bagong pitas. Ang gulay.
Sabaw pa?
Pag magbalik bayan lang siya makatikim.
Mm.
Nako.
Ang taba na itong isda na, tilapia.
Ang taba ng mata.
<laughs> Lalong lumaki.
Ano ni? Nagsisinurot damit de ala mo. Ne. Di dumatag. Bagin mat.
Medyo siguro na mas sila na. Pilit ko.
Masarap pero bil, puro bili. <laughs> Puro gastos. Ito ay wala. Ang binili lang namin dito yung kwan.
Okra.
Okra. Kasi yung okra natin maliliit pa. Yung isda, libre din. Masarap talaga ng patani.
Nag-uwi sila item dito.
Yan. Happy Year and Thanksgiving nga pala sa lahat ng mga kapatid dyan.
Ah.
Sa sun, ay sa Saturday na ang pasalamat ng kabataan.
P.
Yan, update pala kay Noah guys. Um, sabi ni ate kanina, mga tatapusin pa yung antibiotic ni Noah, mga five days pa daw. So sana after na makalabas na rin sila.
Sana nga.
Para naman makauwi na rin sila dito. Pero syempre may mga follow-up check-up pa yun.
Yan, yan sila.